Magandang araw! Ako si Ginang Catherine M. Periabras, guro sa Filipino.
Ang ating aralin para sa araw na ito ay tungkol sa anapora at katapora. Alam mo ba na ang isang babasahin o teksto ay binubuo ng magkakahiwalay na mga pangungusap o sugnay? Ang mga pangungusap o sugnay na ito, bagaman magkakahiwalay, ay pinagdugtong o pinag-uugnay ng mga gamit pang-ugnay o kohesyong gramatikal. Ginagamit dito na pang-ugnay ang reference o referensya na kung tawagin ay anapora at katapora. Ano nga ba ang anapora? Ang anapora ay mga referensya na kalimitan ay panghalip na tumutukoy sa mga nabanggit na sa unahan ng teksto o pangungusap. Narito ang mga halimbawa. Una, karamihan sa mga tao ay ikinakabit ang kulturang Pranses sa Paris. Ito ang sentro ng moda, pagluluto, sining at arkitektura. Ikalawa, ang France ay una nang tinawag na Rhineland noong panahon ng Iron Age at Roman era. Ito ay tinawag na Gaul. Pansinin na sa unang halimbawa, ang pangalang Paris sa unang pangungusap ay hinalinhan ng panghalip na ito. Samantalang sa ikalawang pangungusap, ang France ay pinalitan din ng panghalip na ito. Ito pa ang ilang halimbawa. Hindi nakapagtataka ang matinding pagnanais ni Matilde na magkaroon ng magarang damit para sa kasayahan. Siya ay isang babaeng Pranses na kilala sa pagkakaroon ng pinakamaiinam na moda sa pananamit. Marami sa mga kilalang artist ng kasaysayan, kabilang na ang Espanyol na sina Picasso at Dutch-born Vincent van Gogh, ay naghanap ng inspirasyon sa Paris. At sila rin ang nagpasimuno ng Impression Movement. Suriin ang mga panghalip na siya sa ikatlong halimbawa at sila sa ikaapat na halimbawa. Ang mga panghalip na ito ay ginamit bilang panuring sa mga ngalan ng tao na binanggit sa unahan. Ang mga ito ay mga panghalip na ginamit bilang panuring sa tauhan.
Dumako naman tayo sa katapora. Ano ang katapora? Ang katapora naman ay mga referensya na bumabanggit at tumutukoy sa mga bagay na nasa hulihan pa ng teksto o pangungusap. Mas maintindihan ng bawat isa, narito ang mga halimbawa. Sila ay sopistikado kung manamit. Mahilig din sila sa masasarap na pagkain at alak. Ang mga taga-France ay masayahin at mahilig dumalo sa mga kasayahan. Labis ang kanyang pagdurusa at paghihinagpis dahil sa may paniniwala siyang isinilang siya sa daigdig upang magtamasa ng lubos na kaligayahan sa buhay. Taglay ni Matilde ang alindog na hindi nababagay sa kasalukuyang kalagayan sa buhay. Sa mga halimbawang binanggit, ang panghalip na sila ay ginamit bilang panuring sa pangalang taga-France. Samantalang, ang panghalip na siyang at siya sa ikalawang halimbawa ay ginamit namang panuring sa pangalang Matilde. Nakababagot na mabasa at marinig ang mga salitang paulit-ulit na ginagamit sa isang teksto o pahayag. Maiiwasan ang paulit-ulit na pagbanggit ng mga ito kung gagamit tayo ng panghalip. Tandaan, ang mga panghalip ay hindi lamang ginagamit na panghalili sa pangalang binanggit sa unahan ng pangungusap. Ito'y maaaring ipalit sa pangalang nasa hulihan din ng pangungusap. Anapora ang tawag dito kapag ito ay pamalit o pagpapatungkol sa pangalang ginamit sa unahan. At katapora naman ito kapag ginamit na pamalit o pagpapatungkol sa pangalang ginamit sa hulihan nito. Pag-aralan ang kasunod pang mga halimbawa ng anapora at katapora. Una, o kahabag-habag kong Matilde, ang ipinahiram kong kwintas sa iyo ay imitasyon lamang, kwit lamang ng baso. Ikalawa, labis ang pagdurusa at paghihinagpis ni Matilde dahil sa may paniniwala niyang isinilang siya sa daigdig upang magtamasa ng lubos na kaligayahan na maidudulot ng salapi.
Ikatlo, sa halip na matuwa na siyang inaasahan ng lalaki, ay padabog na inihagis ni Matilde ang paanyaya. Ikaapat, pagalit na pinagmasdan niya ang asawa at sinabi ni Matilde sa asawa na, "Ano ang isasampay ko sa aking likod?" Batid kong naunawaan mo ang aralin sa araw na ito. Kaya naman, dumako tayo sa gawain. Ito ang panuto. Basahin ang pangungusap sa bawat bilang. Punan ng angkop na panghalip ang mga patlang mula sa ibinigay na mga pagpipilian sa loob ng panaklong. Unang bilang, patlang, siya'y, ikay, kami. Isa sa magaganda't mapanghalinang babae na sa pagkakamali ng tadhana ay isinilang sa angkan ng mga tagasulat. Tama! Ang wastong kasagutan, siya'y. Ikalawang bilang, labis ang pagdurusa at paghihinagpis ni Matilde dahil sa may paniniwala, patlang, akong, kaming, siyang, isinilang siya sa daigdig upang magtamasa ng lubos na kaligayahan sa buhay na maidudulot ng salapi. Tama! Ang wastong kasagutan, siyang. Ikatlong bilang, malimit na sa pagmamasid, patlang, niya, nito, siya, sa babaeng Briton na gumaganap ng ilang pangangailangan niya sa buhay, ay nakadarama si Matilde ng panghihinayang at napuputos ng lumbay ang kanyang puso. Tama! Ang wastong kasagutan, niya. Ikaapat na bilang, mahal, akala ko'y ikatutuwa, patlang, nila, ko, mo, ang pagkakuha ko sa paanyaya. Tama! Ang wastong kasagutan, mo.
Ikalimang bilang. Sumapit ang inaasam patlang. Naming, kong, niyang. Araw ng sayawan. Nagtamo ng malaking tagumpay si Madam Loisel. Tama! Ang wastong kasagutan, niyang. Say, matagumpay mong nagawa ang ating gawain. Kaya naman, tiyak kong naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat! Hanggang sa susunod na aralin!